Drama presents Kun Ako ang Pasultihon. Matag tawo ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahon sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Pres,
Dili tanan mugilak bulawan.
sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Pres,
Ayaw ipa ang piso samtang kini itlog pa.
sama nga duna kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod pa gihapon ni Ate Pres.
Wala kapuslanan nga hilatan mo pa ang gatas nga nausik.
Kun ako ang pasultihon.
Recorded by Splander Gaming.
Langin unas tanang pag-ampo nga ito sa labaw magagahom. Lord, thank you kayo Lord sa imong gihatag kanamong grasya. Matag adlaw wa ko'y pagtagbaw, way pagtagbaw nga magpapasalamat kanimo kada adlaw and every second and every minute and every hour. Magpasalamat kami nimo Diyos ko. Thank you kay Lord sa imong gihatag kanamong grasya. Bueno, ang atong sutang po karon atong hatagan ng pagdagan pinadala kini sa kababae nga nagpatago lang sa ngalan nga Jovy. Kini gibatan sa radyo ni Ri Arellano. Kay sunan ang atong sender si Jovy.
Kini akong problema bahin ni sa sitwasyon namo og sa akong bana nga murag nagtuwa na may lami ang among pagpuyo. Og kun ngano ingon man gud ini ang mga panghitabo. Batid naman ang puso kong mayroon ka ng iba. Na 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 na.
Day!
Uy, hala.
Day, Juby!
Uy, nagmata naman din akong boss amo.
Juby! Day!
Na, oh, lagi, oy, kadiyot na na. Wait sa. Ano man?
Kani bang rape na to ba? Tanawa ra gud.
Ano man?
Balhin na, balhin ka na din dapita ka. Kay murag lisod mo kay tao to eh. Lablita, lisod kayo. Kay tuwa mi atubang dito, tanawa ra.
Lisuon naman na siya dong.
Ay, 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 balhin lang yun eh.
Asam sa ibalhin?
Amay paibutang nimo sa kusina, kay adto man ta mo kuwag tubig bugnaw dito. Soft drinks ka bugnaw. Ayo diri sala kay. Musamot gamay lugar to aning sala.
Dili man gud dong, mas maayo man gud na diha sa sala para makita gyud ka na atay ref.
Ay, so, sinambugir ram sa nang imo eh.
Hala, di to nakapanghambog, uy.
Basta kay balhin na sa kusina. Kinambog yun ka ng rape o sahay. Tubig kay sud.
Sige lang ugma ni sweldo nimo mangumpra ta. Sudla na na tamas ginhawa.
Kasudlan lagi nimo. Pero imong isod, mga sardinas huh? Bugnaw kay kaon.
Kana na lang. Ay na lang ka na ay sud. Kaysa tubig na isud sa refrigerator.
Ikaw bugira gyud nimo itaon. Hinambugira gyud nimo.
Pasagdiin. Sus, pasagdiin na lang gugugod. Ako rin bahala lagi an.
Basta ibalhin na to sa kusina. Di ka na nimo ibalhin. Ay, ikaw. Ay, kay pangitag pangumpra ha? Kay pangitag kwarta ha? Di na ko makatag nimo para pangumpra nimo.
Awa ra gyud ni siya oh.
Hmm, awa. Manggut man gyud ka na imong gusto. Ah, sige, bahala ka.
Hmm, o lagi ay ibalhin ko na. Salig mo kamoy na itrabaho da. Mabawas lang ko ninyo.
Unsa mga buram tagbata ni hinuon ani maglalis.
Kay bata pa bitaw ko, ikaw may tiguang gwan.
Ah, saba diya, tiguang ko taon.
Kay di tinuod, di tinuod.
Ah, bahala ka, bahala ka. Mida. Basta di ko hatag og pangumpra, basta di na nimo ibalik ref. Bahala ka.
Hasang ahaka ini akong bana, pero may lang gyud ni siyang, pero may lang gyud siyang sakto ug pirmi may makasumpaki ani niya. Kay gusto man gyud siyang ipatuman ang iyang gusto. Ang akong gusto di gyud taon matuman, ang iya ra gyud. Nagsalig kay siya mo ay naay trabaho. Unya.
Hoy, Jovy. Ayaw pa anda sa bana nimo, oy.
Kay dili man bitaw tiya.
Dapat ikay magbuot. Kay ikaw may napirmis bay. Ako bitaw dili man na mangilabot si tiyo nimo basta sa bay na. Ang iya ra ang konsumo namo. Dili na siya manghilabot sa mga desisyon sa bay. Ang akong gusto gyud nga mao gyud ay matuman kung unsa akong gustong buhaton. Kanang mga kurtina nga dili ko ganahan, nga ganahan siya, uy di ko siya makabuot. Ang ako gyud mo ay matuman.
May man katiya kay hadlok mas tiyo nimo.
Mao nga ikaw ayaw palabig paubos taon.
Lisod man sa gud kun supakon tiya uy kay siya man gud ang trabaho, iya man ang kwarta ang gipamalit sa mga gamit namo dinhi.
Natural kay siya may padre de pamilya. Sa mga dinagko na nga desisyon, anak pa mangilabot akong bana. Pero sa mga desisyon sa bay, ako, uy, supak siya, biyaan ako siya.
Aw, bali di ta tiya kay si Dolpo akong supakon mulayas man siya. Unya iniglayas patay ko, wa man ko'y trabaho.
Dili, istoryahe siya. Ha? Pasabta ba? Kung unsay iyang katungdanan sa mga gimbuhaton sa bay. Ikay magbuot, dili siya. Sagot tayo lang magdi aning bay nga para magyun na sa mga asawang bay, sa mga babae man na.
Mao lagi unta tiya nya unsaon man nga siya man ginagastos tanan gud, siya man kuno'y magbuot gyud.
Oy, di na mahimo, oy.
Tiya.
Oh. Sorry, Jovy.
Ha? Unsa?
Huwag lagi na mo ibalik ref. Di ba nagsabot naman ta? Nga ako'y magbuot nga asa ni ibutang ref? Ato ni ibutang sa kusina?
Kusina.
Wa pa lagi na nimo gibalhin. Balhin na ito sa kusina.
Unya? Unsay pagtuon nimo nako? Si six million dollar, ha? Nga tagaan lang ko nimo one hand ang pag-alsaan ng ref?
Ha?
Siya, sa pagtuon nimo, madaog ko na ako rang usa, gamita sa nang utok nimo oy.
Ah. Uh, Ida nga mo sa ka magsulti.
Aba day, hilob day, kinahanglan pa nang isulti bay.
Eh, balik na, balik na.
Ibalhin.
Ay, asa ba ka? Ah, bida eh. Hinanggaw man ka diha. Yayong dire!
Ah. Ay, payayungan pa day ko nimo, abi na ko madaog na nimo.
Ah, usa ko Wonder Woman, ha?
<laughs> Saba day.
Saba na eh. Tama na
Recorded by Splander Gaming.
Aray, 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 aray.
Ngano ka man diha? Uy, naunsa ka?
Nap- Napiit ko, oy, aray.
Hoy, Dolpo, ikaw ba?
Ah, oy, Changards.
Pasag din ang imong asawa ang amoy mo pahimutang sa mga butang bay.
Ah, bida sa istoryahan, di na mahimo, Choy.
Sa dili mahimo.
Di mo siya kadaog. Sama tong rape, ha? Ipabalhin ako niya sa kusina. Di siya kadaog.
Ay dili na amoy butong ipasabot.
Oh, sabi na ibuti mo pasabot siya.
Kana bang mga pahimutang sa mga gamit?
Ah.
Pagdisenyo sa sud.
Ah, mau ba? Mau ba? Ah, di sa siya, di sa siya.
Oh.
Di tungkol kay babae na siya. Mas siya mo hindi kamao. Nganong kami mga lalaki, di may kamao ng trabaho. Ah. Mas kamao me.
Ay bisag kamao pa mo. Ang, ah, ang imong trabaho mao pagpangitag kwarta sa inyong panginabuhi. Dili kay hasta ang panglimpyo, pagdesign sa sud sa bahay, ikay pa'y magbuot. Sa naman ang trabaho sa imong asawa? Taga ang trabaho ng imong asawa. Nga kana bang magamit po niya ang iyang talento sa panimay ba? Ako bitaw, asa gud na magbuot si tiyo nimo. Di na kahilabot si tiyo nimo, oy. Dili sa ko gusto nga hilabtan ko. Kay og pagbuton ko, ay, layasan ko na si tiyo mo.
Oh, siya Aluna Badanas.
Rodolfo. Murag, kuan da, murag minadawat ning balita, pre. Nga kuan ba, pre, murag manira namin kumpanya ning sunod tuig, pre.
Sabay? Ha? Uy, ngano ko?
Murag nakahiring ato mga kauban, pre, nga mo deklara kuno og kanang bankruptcy ang kumpanya, pre.
Ah, ngano man?
Murag kuan ba? Nasagap sa atong mga kauban ba? Nga kuan mo file og bankruptcy.
Nasagap, nasagap.
Oh, nasagap lagi.
Lagi.
Dili tagakan, nasagap.
Ah, o file og
File og bankruptcy. Bankruptcy ang kumpanya para dili makabayad og dako sa mga empleyado, pre. Kay daghan ang raba ang mga nag-retire sa sunod sa sunod tuod sa bisag.
Mao ba? Sunod tuig, dagan ng retire, no?
Oh, sa sunod ba? Sunod na to.
Uh, um, bida, no?
Di ka kasabot, pre. Mao nga mas may pati kali, pre ba? Minaw na, pre. Kamu file tag early retirement, pre.
Aha, o optional.
Oh, kay ug mahuwat pa ta sunod tuig nag-file og bankruptcy na. Wa na, patay na ta. Wa gyud mo baon. Kung sa pagbayad sa kompanya nato nga kanang nabankrupt naman.
Tuod, yes.
Tuod, tuod no. O nga kanang mas bayad tingali, pre, nga mo file lang ta, pre. Kung sige, pasultin mo, pre.
Aha. O sige. Aw.
Ay, sa Okay, thank you.
Naplata!
Unsa dong?
Mo avail ka sa early retirement?
Oh, ka, sagap ng balita sa mong kumpanya dahil manira ko sa tuig kay mo file og bankruptcy.
Uy, ngano ko taon?
Tungod kay daghan kuno kay mo retire sunod tuig. Nya, dako kay sila gobyerno. Mga unahan kuno lang ilang plano. File lang sila daan. File sa retirement ay. Para makwarta kita taon mi kay bida wa may badawa ni kalakihag mo file sa bankruptcy da.
Mao ba?
Huday taon. Pila ako modawa taon. Ikaw nang bahala sa itong kwarta. Ha? Ay, wala mo kay trabaho na panahon na.
Loy, Ginoo ko niya. Unsaon naman lang anak kun wa na kay trabaho, Dolpo.
Amo gani kung mabayaran ko sa among early retirement, magnegosyo lang ta.
Ah, kana kana. Okay sa noon na.
Noon na lang daan sa atong negosyo.
Um, mga pila kay madawat nimo ana ang retirement nimo, Dolpo?
Ambot lang hawak ko kay bawo na gamay ra siguro na dali, optional ra taon na. Pero bahala na lang. Basta di lang ta matabla.
Unya pila may sugilanon, ni file ang akong bana og early retirement, pero walang gyud kuno sila magsaba nga nahibaw na sila sa plano. Unya sa pagkwintada na may madawat siya nga one hundred ka pinra.
Pre, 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 Dolpo. May retire na di ka, pre.
Oh, pre.
Uy, ano man? Kasayang ko. Wa man nimo pabutaw sunod tuig, pre.
Ha? Uli kay kibaw bitaw, pre.
Hmm? Unsa man?
Ay nagsaba, pre, ha. Ay nagsaba.
Usa lagi, pre.
Ito ni ha.
Unsa gani?
Kadawat og balita sa Pre Kanor nga kining kompanya na to manira sunod tuig.
Saingan?
O lagi, mao nga naghukom tanan nga mo early retirement sa ming duha taon para di malkansi. At least tabtabla ba. Kay nagsira ning kompanya wa na. Wala tayo daw daw taon. Bankrupt man. Bankrupt si may ilaw pailan.
Buangan mo, pre. Uy.
Ha? Ano buwang mo, pre?
Mituo man ka ng kanor nga di mo na tinuod.
Ah, ah?
Wa pa di ka kailaan ng kuan? Kanor?
Kailangan ko. Ano mo di, pre?
Di na tinuod, uy, Manila. Kada ko sa income sa itong kompanya niya, Manila.
Ingon kay lugi.
Kasabi na ingon mo?
Pre, kanong lagi, probida eh.
Na di na tinuod, uy. Giamo na ka na niyang pare kanor kaya naglagot man siya sa kompanya. Maunang nananas siya mga tao para kunuhay daghan ang may simpatiya niya. Ang tinuod nagmimuha na siya. Nasuspinso mo na siya. Nga nagtuo na siya nga dili siya matandog kay lig-on sa baker. Unsa? Ang iyang baker nga una magitaktak.
Ah, ah, pre rin.
Na, malasan mo pre. Oy. Dali, dali, maka.
Ingon ko sa Kanor gud.
Oo, sa kadayon ka.
Pre, bida.
Na, nakuha na pagbuno sa paghatag karon Disyembre, pre. Di ka maapila ni pre. Ay, military mo ka.
Bida di. Pre, pero gabaris Kanor ay.
Recorded by Splander Gaming.
Unsa dong?
Mao na day.
Naunsa naman taong ko, uy. Kadali-dali man ka.
Parikandur magud. Pida. Pagkaba nito han ay.
Maon na. Nya unsa man na nimo ron? Wala kay trabaho.
Di lang man, bayaran mo sa ko.
Bayad bitaw ya pila ra man ang taon nang nabayad nimo.
Huh? May na lang sa naswa, day.
Hilom na Dolpo, oy, gahalhal ka lang.
Oh.
Bahala ka diha. Ikaw man kay padre di pamilya, hala sige. Og mahurot ang kwarta nimo, ikaw na'y bahalag asa tagbakaon, ha?
Oh, day.
Awag yung unsa ka ugok ning akong banag utok. Gibayran siya one hundred thousand kapin, nya napay bonus, wa siya kaapil. Pero tinamong awaya. Unya. O unsa na, ha? Giamong ka lang atong kanor. Kay ang tinuod di ay nga putbulo na siya, maong nangamong siya nimo.
Ay, day, di na lang maglali sa day. Labad yung uno ko.
Saba dai mo ingon ka lang ana, nya unsa man nimo ron? Tagto ka makalahutay ng imong kwarta, unyag mahurot ta unsa man nimo, unsaon?
Ang magpalit kong motor, mo-drive ko maghabal-habal ta.
Yabag na ka lisensya.
Lukat.
Unya ka mo ka mo drive.
Practice.
Pahuway di ay practice mo mata.
Day.
Mao na diha gigabaan na ka. Kada bang hambugiro kay ka ba nga ikaw mo na trabaho. Gusto nimong imong gusto mo'y masunod. Tanawa ron unsaon naman na. Wala man kay trabaho. So, ha, ako na say magbuot ani Rondolfo, ha?
Ah, bida sa ng istoryahan eh, ah.
Ako na say magbuot ini.
Ha?
Kani adto isog kay ka, ha? Imong tingog ang mabuot, ikaw mo'y masunod kay lagi ikaw ang naitrabaho. Karon wa naman kay trabaho, ug ako naman say trabaho sa ato pa balita ini.
Ah, day.
Usa ra mo ti pasabot ani, ang ako na sang tingog ang mags ang masunod dinhi.
Ah, Juby, day.
Jubiday, og dili ka motuman sa akong gusto, layas.
Ah, day, Juby.
Kung dili ka kamaong motuman sa akong gusto, Dolpo, mas may pagmanghipos kas imong mga sinina og layas din.
Oh, day, bida sa day.
Oh, hoy, way batas sa nagstorya pa ko asa ka. Mulayas ka? Di aram pultahan dire. Dolpo! Hoy! Ha! Diya, paus lagi ko. Abi na kong mulayas yung kagwang. Tuad ay paingos kwarto. <laughs> Ah, uy! O, o, unsa man na, Dolpo?
Sa? Ako di sila, layas ko. Huh? Ay, kabala ka, day. Day na ko maduli mo. Kuha na ko akong kwarta.
Oh, gikuha nimo? Katong imong retirement?
Natural, unsa man day. Imo ka ko palayason. Ano man imo to? Kuha to na ako. Yabang ka diha. Bahala ka diha.
Uy, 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 Dolpo! Balik ka rin oy, tagai ko ana, oy, Dolpo! Wagid mo balik ang kanahan, nilakaw gyud og gidaay ang kwarta. Unsa man ni nako? Wala ba ni tarong akong trabaho? Kumidyo ra man datong ako eh, nga pagpalayas niya para makaamgo siya. Kay hawd man gud kay ni siya sa naa pa siya trabaho. Nya karon unsa man ni nako, nilayas gyud. Unsa man kamo ang pasultihon? Jovy Boyet.
Hi! Hello, Lord! Thank you, Lord! Salamat kay Lord Mama Mary. Salamat sa mga pangampo. Ah, Ate Pres, good morning nimo diha. Ah, kalma-kalma lang diha, Ate Pres. Ah, pagutaw na sa diha og said Panyawan Coffee Mix. Mao na the best kay natong imnon. Unya, Ate Pres, sige.
Og akong pasalamatan ang tanan nga nagtumar nag-maintain karon og Sepanyawan Herbal Capsule, Sepanyawan Herbal Capsule with garlic, Sepanyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas ug sugar. Ayog sipyata pag inom kada adlaw gyud katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka mukaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Sepanyawan Herbal Capsule. Inig pa niudto nimo mao gyapon. Usa gyapon ka kapsula sa Sepanyawan Herbal Capsule imong imnon unay ka mukaon sa imong paniudto. Inig ka panihapon nimo mao gyapon. Usa gyapon ka kapsula sa Sepanyawan Herbal Capsule imong imnon una ka mukaon sa imong panihapon. Og alang nato na problema aning kidney ug U T I, ayaw na mo kabalaka, di na mo angay maguol. Tungod kay gyud na makatambal, makaayo anang atong gibati bahin aning kidney ug U T I. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada upat ka oras. Ug kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney ug U T I, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic.
Ug sa tanan nato mga kaigsuonan nga migamit sa ato ang Sid Liniment Oil. Thank you, thank you, thank you, thank you. Gyud kanyo tanan. Salamat, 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 salamat sa tanan nga migamit sa ato ang Sid Liniment Oil nga pinaka the best oy. Kamo taong mga gipangdinggiron, mga ginikanan, ingnon ta mo nga ayaw gyud taon mo panukog palit og Sed Liniment Oil kay wa gyud nay problema kanang mga dinggi, di gyud kamo problema na kung manghaplas ta, haplasan nato atong mga anak anang uh, Sed Liniment Oil kay ana di ba butuo mo. Suway ra ko ninyo. Panghaplas mo og Sed Liniment Oil niya, suot mo sa kasagingan kay kanang kasagingan daghan mo gyud ang lamok ya. Tan-awa ninyo og naabay lamok nga moduol ninyo. O suway na ninyo. Mao na nga kinahanglan ang atong mga anak ato gyud nang haplasan og Sed Liniment Oil kay para malikay dinggi. Unya kanang kuto nila ay so sa tuwa ng hisuang Sed Liniment Oil. Kanang panuhot nato pamaol panakit sa kalawasan, varicose veins, katol-katol, dysmenorrhea kabataan at aw kabataan kababayan ato nang haplasan og Sed Liniment Oil. Labi na ng mga paso-paso, oy simple ra kay na. Di kaburot ang ato ang paso kung ato ang haplasan og Sed Liniment Oil. Unya kamong mga babae, ah kung wa mo'y lain nga mahimo kanang ah kini nga ato ang ah, Panyawan Kojic Beauty Soap. Mao na nindot atong gamiton ha mga kaigsuonan, the best gyud kay na natong gamiton para sa ato ang pagpangaligo bisag asa ta maligo ta or bisag asa dapita uh, maligo ta sapa baron ang atong dadon nga uh, sabon kanang uh, Sed Panyawan Kojic Soap mga ni ato ang gamiton sa ato ang pagpangaligo. Ay mo kalimot kung gusto mo nga tarong kay na inyong naong tan-aw no nya na nindot kay nga atong pamati sa ato ang lawas kung mo gamit tag Sed Liniment Oil kung manabon ta mga babae og Sed Panyawan Kojic Soap. Uh, ug unsa pa na diha tan-awa lang na ninyo sa atuang kuan sa atuang uh, page sa uh, Sed Marketing o tan-awa makita na ninyo dinha kung unsay mga baligya diha nga para pagwapas mga babae ug para pawagtang sa atong mga panuhot diha sa atuang kalawasan. Mao na nga kung doon na mo'y problema mga inana ay mo kahadlok kay kamo mga ginikanan ay jud mo kahadlok nga magawit sa atuang Sed Liniment Oil nga para pawagtang sa atuang mga panuhot ug labaw sa tanan para pagyud na ilikay tag dinggi. Mao na diha. Mao nang kamo kung gusto mo nga malikay dinggi ang atong mga bata ato lang haplasan og Sed Liniment Oil nga anara nato mapalit sa butika. Butika ra gyud kay naa diha ang tinuod nga uh, mga produkto sa Sed Marketing. Okay? Okay, Ate Pres.
Okay, ang sendo nato karong adlaw.
Atong sender Ate Pres si Juby, uh, Juby Buyet.
Juby?
Oh, Juby Buyet. Ah, uh, yang apelyido Buyet, ang yangan Juby. <laughs> Ate Gigi niya Juby Buyet.
May isa?
Kuan Ate Pres, kanis Juby, ang iyang bana kanang uh, kuan kayo, kana bang medyo may pagka so na eh, ija-ija aho-aho ba? Oh, sa iyayahon kayo ba?
Ah, iya, iya. Oo.
Sa una nga napa siya trabaho, ah, nindot kayo kay uh, siya mabuotanan. Karon nahunong may ilang trabaho Ate Pres. So, ang iyang nasawa na siya nagbuot kay mao na may, may, may trabaho.
Ma ma sa inyo trabaho.
Oo, oh, sabi, ay kubuti na ah, gusto ka layas, sus layas. Dadon bitaw na siyang bana ang katong kwarta nga gihatag sa ilahang uh, opisina Ate Pres pabaon nila kay nanira tagaan sila nga rin kapin. Gida siya bana wa na gyud muli asa ko padung.
Hala.
Mao ni bitaw sa taw di, di ba taw to tinuod taw na kuha.
Hangtod. Hangtod karon wa pa uli.
Hangtod karon ba muli Ate Pres saon saon ni niyang bana. Ang mao ni siya ako problema sa ni akong bana nga binuang ra ba to nako.
Wa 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 siya magpa-public service sa D Y H P?
Oh, giibot atong giadto si Ma'am Aida Tampos day kay uh, o di ba si Oh, si Atty.
Oo. Para makitaan kung hain yun.
Rufil Banyo kanang mabuntag yun ay kay maklaro mo yun na nato. Nga makita mo yun ang imong bana kung hain na siya. O di ba ni Ma'am Aida, o di ba duula Sir B J tagian. O kay uh, mao sa na usa sa mutabang nato diyan sa pagpangita sa mga kuan man ni si uh, Sir Benji, uh, naa man ni siya sa Lost and Found uh, disease, uh, <laughs> disease. Lost and Found man ni si uh, Sir Benji. Mao na siya uh, tagaanan og tigpangita sa mga nangawa na sa mga nakitaan anha ni Sir Benji dinha may hatag. Mao nang ikaw Dai Juby kinahanglan nga Moadto ka sa R M N D Y H P Cebu dito sa may Kapitol. Aba din na kung dunay mga problema mo uban sa inyong mga bana nga nagawa o kung sa mga anak mo, diretso ala ninyo ang D Y H P Broadcast R M N D Y H P Cebu. Mo na ibuhata dai Jobe.
Mm.
Duula lang dito ray kay uh, para makita og komedya tong imo ha, pasabtal siya. Ako lang kang gisuwayan dong nga mao na uh, ang imong gibuhat dako kaniadto gisuwayan sa tika o di ba kasakitan. Ulog-ulogan lang niya Ate Pres.
Bitaw.
<clears throat> Ana na lang.
Ang ami lang. Unya ang problema kung asa na to.
Oo, ami.
Ang akong inig balik gulyat, walay money.
Mao na niya. Mao na Ate Pres. Mao na kuyaw sad.
Sao na lang kung nahurot na tururog.
Oh.
Asa to siya padong.
Pare sa akong lolo sa una Ate Pres.
Yan man.
Ah, gikan maligyag uh, mga manok kay naamtoy mga manukan sila akong lola sa una.
Mm-mm.
Nya kay akong lolo Ate Pres hilig gito anong hantak. <laughs> O sugal hantak, hantak tari mao to palig baligya sa manok.
Oh, sugal hantak.
Ato ni na siya dito sa hantakan, tiskuan. Di muli tagtulok adto, patadlo di muli Ate Pres.
Uloy? Ha?
Oh.
Grabe ang uh, sugala.
Grabe ha. Grabe kay to. Dito muli ako lolo. Lolo na ako. Ah, patay naman tao to kay tao-tao naman to.
Oh, unya ni guli.
Wa na karsa, wa na kanang t-shirt. Nag-short talang kay gipamaligya tanan.
Dooy.
Oh, grabe ha. Akong lolo Balantong may nga na to.
<laughs> Grabe po na nang sugal.
Apelyido, ah, pangalan Balantong Lopez.
Imo gitong lolo.
Ako itong lolo, mao to'y mama, o papa sa akong mama.
Ah, oo, oo.
Oo. Oh, grabe kayo to Ate Pres anang lolo Balantong nako.
Nabitay na na gyud.
Oh. Grabe, mao ni siya nga sugarol.
Nga sugarol ba? Grabe ka sugarol.
Mao ni kuya ani iyang bana Ate Pres og pero dili to hinuon sugarol Ate Pres.
Kung nanugal. Pero happy-happy.
Nya happy happy babae mura, no.
Oh, mara. Ma, ma, mahurot man gyud madugay.
Mura no. Horot yun Ate Pres eh.
Niya muuli, wala money.
Bisag unsaon nimo. Ah, di gyud Ate Pres, di mo pagmangkorta Pres kay doon na may mahigayon nga kinahanglan gyud ka mugasto ka, mubayad ka, mupalit ka.
Oh, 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 oy.
Kinahanglan gyud nga ang sa imo pantuso nimo kagalingon.
Mao na.
Nga nangininguha ka para man kalipay. Nya, labi na sa mga kuan nga ayaw pagtigom og uh, kwarta kay di madaan nimo ini kamatay nimo.
Pero magtigom jud ka.
Magtigom gyud ka Ate Pres kay para sa imong kalawasan.
Kay di di ni di ni atong gipuy ang kalibutan gamit man kung kwarta.
Gamit gyud kay Ate Pres.
Dili man yun nga.
Eh waldas-waldas lang nimo. Kay og kaning kani siya ate Ate Pres ako abi gyud kay sa gyud ko tinigom Ate Pres.
Oh, magamit jud ka.
Wa koy tinigom niya. Kani siya og iya ni giwaldas ang iyang kwarta human gyud ni. Wa na.
Human, hurot. Pila rin pagkahurot, pila ka buwan, mumong kuan.
Wa lisod. <clears throat> Di kabuting kaning adil kape na Ate Pres. Di nakabot mo sa kabuan kapin.
Oo. Oo.
Hurot na.
Grabe. Labi nag
Oh. Matuyok nimo sa kulon.
mauna.
Nya masitsuano sa klibo inig sukli tresyentos na lang wa na.
Nag wa na. <laughs> Ano ba no?
Sus. Oh.
Ang usa ka libo kon masinsyuan mo na.
Wa na gyud.
Wa nay kuan. Dili na kapugong.
Wa na ibali, wa na balor, wa na balyo ang sa klibo kung masitsuan.
Mm. Di, dili na usa ka libo.
O di na gyud. Tinuod na. Murot na yun. Mao na nga kani siya mo palit siya mga kuan niya. Binuangan ba sa mga babae, lipay-lipayon siya.
No. Ato mga ato mga lutang hayaw.
Nya hatag kwarta. Bitaha na si Kuya Gili kay na may mga uyab si Kuya Gili ron. Wa pa hinon si Kuya Gili, may ra gyud atong gisgutan.
Si Billy? Ato libakon?
Oh, wa pa mas Kuya Gili ron diri mga kaigsuonan.
Libakon na usa nato.
Kani si Kuya Gili duha ni kabuki ang uyab Ate Pres, duha ka batanon.
Hala, uy, ay, uy.
Ay usa ka batanon.
Tingali, madunggang melody.
Dili ay tinuod sa di.
So pagkadungo ka dito padulong dito nas Dubai.
Um, oh, oh, ah, si Maricho.
Maricho ay nakasabot naman na si Maricho Kuya Gili Ate Pres.
Okay ra Maricho?
Oh, wa na na, wa na na si Maricho.
Madawat niya?
Nakasabot na si Maricho. Tudluan pagali niya papa, paglipay-lipay pa oy kay.
Oh, di ay.
Oh, idara na ka.
Bitaw, tinuod na.
Kaya nga ako ang pasabot Ate Pres, pa, bata, basin kani iyang bana ni ah, Inday Jube, basi giwaldas ang kwarta, tigilin ay kwarta, dili waldas, ibayan man sa mga bera na suga, bera na M C, bera na unsa pa na diha.
Sa ila.
Kuwangan pagali ang kwarta, hatagan siyang uyab ka ng batanon. Hatagan siya Ate Pres. O kuwanga ko sa klibo, dos mil, tagaan na siya.
Maayo.
Kuasa mo kagam siya.
Maayo.
Adto ko sa kuan gams kanang punan man niya akong kwarta.
Hmm? Maayo, no?
Oh. Nindot kay na iyang uyab ng batanon Ate Pres. Pinangga kay siya anak.
Ba't ano niya mo gasto?
Warinta kapin.
Ah, kaya akong patano.
Oo. Ya, stigili kay Corte City pa man sana. Kung balik ko.
<laughs> Ay, ay, Pads!
<laughs> Wag yun mo, wag yun mo, patay!
Pads, sorry kayo. Wa man ka dire.
Ah, uh, bawo na diha, pero tinuod san.
Amo na sa kang libakon.
Wa wa ka na mo libak ate kay tinuod man niya ang gisulti nga ikaw dili ka mogasto para sugal, para babae.
Tinuod gyud ay na.
Ikaw may gagastuhan sa babae. So lipay na kay nang imong pagkabutang karon.
Mayo.
Nya ikaw day Jubi, at pagita ato imuhang bana asa tron padung.
Bana.
O di ba sakto kang ang gisulti natin pres nga adto sa R M D Y H P Cebu patabang ni attorney or attorney Roquel Banyok nila Kuya Arnold og ni uh, ni uh, Ma'am Ken Galinia og ni Ma'am Aida Tampos og ni Sir Benji og ingon man ni Attorney Buen Alguno, duula na ninyo didto day kay parang patabang mo kung asa na imong bana, ha.
Asa na ron? Mm. Ken?
So salamat kayo sa imong pagbadang ating atong tulumanon.
Kuna ko ang pasultihan.